Lumaki po ako sa farm. <tinyo> lumaki po ako sa farm. <tinyo> Abe, lumaki po ako sa farm. <tinyo> lumaki po ako sa farm. Lumaki po ako sa farm. Lumaki po ako sa farm. Ako po si Tia Marietta. Lumaki po talaga ako sa farm. Go back to your country.